Ay, may buntag, mga idol diri sa Facebook, no. Ang sabay pwede tawag nako sa inyo, mga apo. This page was made para mag-joke-joke lang gyud unta, pero sa nahitabo karong sa social media sa Pilipinas, sa Senado, I mean, makita man niyo sa ubos nako, oh. Sa Nueva Vizcaya ni siya, mga bay. Dayon nakita ra pod ako na diri sa akong Facebook. Na-realize nako ba nga grabe ang kawat sa Pilipinas nga wala gani nila gilantaw kung unsa kalisod ang kita nga mga Pilipino. Lantawa ra gud. Pila ka lugar sa Pilipinas, I mean, pila ka lugar sa Pilipinas ang pareha ani oh, nga kinahanglan motabok ug suba para lang makaeskwela ang mga bata. O sa unang panahon pwede pa siguro na, pero karon bay moderno na ta dapat. Eh, kani ra gihapon. Akong usbon, this page was made para mag-joke-joke ko, para wala lang, maglingaw-lingaw ko sa Facebook sa mga post nga akong i-reaction sa mga dula nga akong dula by pro na scroll scroll ko ug kani akong nakuanan, sakit kay sa dughan bay nga ang mga kung tinuod man gani nga gipangkawat sa mga buaya nga naay mga pila ka buok luxury cars, naay mga anak nga grabe maka trip sa laing nasod, makakaon sa mga mahal nga restaurant, mugasto og minilyon para lang sa usa ka kan-anan, mugasto og pila ka bilyon para sa ilaang lifestyle. Dayon kita nga mga nagbayad sa buwis nga mga Pilipino, inani ang atong kahimtang bay. Ang tawa ra gud ninyo. Oh, grabe kasakit ba? Ano? Eh, ako, namo ko yung mga anak ko, naninggamot ko, bayad ko og tax. Sa simpleng pamaagi. Eh, ingon ani, oh. Unsa naman ang Pilipinas taon? Ako may naluoy na to ba, tinuod lang. Sige, mao naman siguro na Ginoo na bahala. Ako dahil si LoloKoljak. Like, follow and share. Og wala kani nga page para ra gani sa mga lingaw-lingaw. Ambot magseryoso nalagsara siguro makita ko gani nga may emotional ko.